<laughs> Niloloko mo naman ako eh.
Oo, talaga. Ganun. Ganun talaga nangyari.
Ano to? Paano nakapasok yan?
Hi. Good evening.
Ah, ate, pinutuloy ko na siya. May sasabihin lang daw siya sa'yo. Pero kung ayaw mo siyang kausapin, ako na lang.
Umakyat ka nga sa kwarto mo.
Thank you.
Ate naman.
Teka muna. Ba't bang sungit-sungit mo sa akin? Pumunta lang naman ako dito para humingi ng paumanhin sa pambabastos na ginawa sa'yo ni Norma kahapon.
Sit down, please. Alam mo, napansin ko sa'yo, wala ka nang ginawa kundi ihingi ng paumanhin ng ibang tao. Nung unang tatay mo, ngayon naman ang kasintahan mo.
Hindi ko naman kasintahan yun eh.
Kaya pala daig pa ang sawa kung pumulupot sa'yo.
Manager ko yun. Malaki ang utang na loob ko dun.
Pwes, magsama kayo. Kung wala ka nang sasabihin, gusto ko na sana magpahinga.
Alam mo, lalo ka palang gumaganda pag nagagalit ka.
Umalis ka na, please.
Kung tatanggapin mo yung paumanhin ko.
Oo na, sige na.
Tanggapin mo na yung imbitasyon ko. Kasi meron akong dinner concert. Gusto ko nandun ka.
I'm sorry, I'm too busy.
Tinanong ko yung sekretarya mo eh. Sabi niya wala kang appointment bukas.
Eh, baka naman nandun na naman yung girlfriend mong manager eh, habang kumakain ako.
Wala siya dun. Nasa Davao siya. Ana, pumunta ka naman oh. Mahalaga sa akin to. Please.
Ate, kung ayaw mong pumunta, ako na lang.
Michelle!
Sige na, please. Siguro naman di mahirap pakiusapan ng isang rason ng isang digiya.
Pag-iisipan ko, makikita mo na lang.
Ana, maraming salamat. Sige, tuloy na ako.
Alam mo, ang ambisyon niya, gusto niya maging pinakamahusay na composer sa buong Asia. Pero kung ayaw mo siya, akin na lang.
Ikaw, tumigil ka na kanina ka pa. Bata-bata mo pa. Umakyat ka nga sa kwarto mo.
Pwede ba tayo lumabas mamaya?
Hmm?
I mean tonight.
Hmm. O sige, tatawagan na lang kita and then we'll meet somewhere else.
Okay, it's a date. Excuse me.
Walang hiya ka.
Eva, please, huwag ka makiiskandalo dito. Ano ba? Mahiya ka naman.
Ikaw! Ikaw ang dapat mahiya! Hindi ka rin pala kaiba sa iba katulad ng sinabi mo. Manloloko!
Halika, ihatid kita.
Bitiwan mo ako!
Tayo na, ano ka ba?
Hayop ka talaga!
Aba, miss, wag naman. Winston, sino ba siya?
Mabuti pala umalis na tayo. Let's go eat someplace else.
Teka, nag-uusap pa tayo ah!
Ano ka ba? Bakit mo ba ginugulo ang boyfriend ko?
Okay, Eva. Mag-uusap tayo. Pupuntahan kita mamaya, okay? Let's go, Leah.
Hindi pa ako tapos! Nananahimik ako. Dalaga akong tao. Malinis ako. Walang nakagagalaw sa akin. Ibinigay ko sa iyo ang lahat. Puso ko. Katawan ko. Pati kaluluwa ko ibinigay ko sa iyo. Itinago mo ko, ikinulong mo ko at lahat. Pinangakuha mo ko ng kasal. Pinaghihintay mo ko buong araw, buong magdamag. Yung pala wala akong hinihintay dahil sa babaeng ito.
Tama na yung dramang yan.
Ang galing, no? Sipag-sipag mo.
Eh, kailangan kasi eh. Bakit ikaw?
Ako, nagtatrabaho ako, pero tinatamad ako mag-aral eh.
Tinatamad? Bakit ka tinatamad?
Ewan ko, may dahilan ba ang katamaran?
Aba, ewan ko.
Ay! Ma'am, sorry po. Hindi ko po sinasadya. Pasensya na po kayo. Sorry po.
Pasensya na.
Talaga.
Sorry ho.
Ma'am, huwag na kayong tumulong. Kaya ko na po ito.
Hindi, okay lang. Okay lang, tulungan na kita.
Salamat po, ma'am.
Bakit mo ginawa yon?
Ang alin?
Yung sa waiter kanina.
Naisip mo ba kung gaano karami kayong nakatira sa condominium na tinitiran mo ngayon? Jesus, ang dami. Ang dami, dami, dami nila. Mahigit 100 ang mga yon.
100?
At yung 100 na yon,
So, ibig sabihin, yung lahat ng mga yun, pakikisamahan mo?
aba, oo naman, no. Isipin mo, sa 100 taong pinakikisamahan ko, iba-iba ugali nun. May mabait, may palabate, merong suplado, may suplada, may bastos. Sa sobrang dami ng mga pinakikisamahan ko, alam ko yung pakiramdam ng napapahiya. Alam mo yung feeling na napaya ka kasi nagkamali ka, pinapaya ka palalo. Alam mo yung feeling na gusto mo magpapa-out bigla? Ganun.
Oo nga, no?
Kaya nakarelate ako dun sa waiter. Kaya ako siya tinulungan.
Ah. Tara na! Alis na tayo. Dami naman kotse dito. Teka, tatawag lang akong guard.
Ay, hindi. Ako na.
Sigurado ka?
Ako na. Ako pa!
Okay! Ay, ito naman. Sige na. Okay. Okay!
Oh.
Tama na! Okay! Sige na! Tara na!
Galing, ha? O, tara.
Ako pa!
<laughs>
<laughs>